Kabila pinapaararo na para mataniman ng mga gulay. Ang dami ng damo sa sunod nga ulan. At dahil may damo na, hindi tayo magpakain ng puno ng saging sa ating mga alagang baka. Magandang araw sa inyong lahat, mga katambay. Dito na naman ako dahil tambay tayo ay tumutulong lang sa mga gawain sa bahay, sa mga magulang ko, sa mga kapatid ko. Yun o, dahil sa sunod-sunod nga ulan sa lugar namin ay preparation na kami para sa pagtanim ng mga gulay. Yun o, yung kabila pinapaararo na para mataniman ng mga gulay kasi lumago na ang mga damo. Ang dami ng damo sa sunod-sunod nga ulan. At dahil may damo na, hindi tayo magpakain ng puno ng saging sa ating mga alagang baka. Dahil sa ilang buwan nga init ng panahon, ubos talaga yung puno ng mga saging namin. Kasi yun ang pinapakain namin sa mga baka. Ayun, sa ngayon, oh, green na green na ang mga damo sa paligid. Kaya okay na sa ngayon. Yung mga payat nga mga baka, oh, tataba na ulit. Ayun, oh, ang lalim ng tiyan, oh. Ayun lang, mga katambay. Kasi magpakain pa ako ng mga baka. God bless! Ingat!
Don't forget to smash the like button, subscribe, click the notification bell for more lit content.